Hello. Akala ko dati, ah, pag magtatagal ka sa labas ng bansa, malaki yung maipon mo, malaki yung maipundar mo. Minsan naisip ko na nasa Pilipinas pa lang ako, siguro ang yaman-yaman ko na. <laughs> Pero alam mo, nung pagdating ko dito sa, sa Canada, kasi may kasama ako na five years na more yung pagstay niya dito as permanent resident. Tinanong ko siya kung kumusta yung ipon mo. Eh, sinagot lang niya ako na ibalik mo yung tanong mo sa sarili mo pag umabot ka na rin ng five years or more. Kaya, expectation versus reality. Tsaka nagdidepende din yan sa estilo ng pamumuhay natin sa bansang ito. Ako kasi is breadwinner ako ng family namin eh. So, nagatabang yun ko every fifteen days, nagapadala ako ng pera sa Pilipinas. And then may mga projects ako sa Pilipinas. Kaya, hindi ko masabi na malaki talaga yung ipon ko. Kundi, parang sa atin lang din na buhay-buhay lang dito. So, minsan paycheck to paycheck. So, ganun lang. So, yung expectation ko is masyadong mataas before na hindi naman sa reality. Kaya, ano lang, maginhawang uh, buhay meron.